Masasabi ni Jed Madela sa pagkukumpara ng ilang netizens sa kanila ng The Voice America Season twenty-six na si Sofronio Vasquez. Pareho kasi sila ng medyo may pagkakahawig sila ng estilo ng pagkanta at saka yung mga kinakanta nilang genre, medyo pareho. Alamin natin yan kay Jed.
Ah, so,
Roll V T R.
Nung, nung nag-start ako, it was either me and Eric, me and
Mm-mm.
Hmm.
Christian, me and Mark, tapos naging, uh, ang dami, ang dami nang sumunod na.
Mm-mm.
So now, na, you know, I guess nakikita nila na may similarities kami ni
Hmm.
Mm-mm.
Sofronio. And, uh, you know, it's it's evident naman, nakikita naman kasi syempre, di ba, balladeer kami, power balladeers. Um, champion, oo.
At pareho kayo ng champion because you were also the first, di ba, WCOPA champion.
Tapos ano, yung title na The Voice, bago na lumabas yung yung contest na yan, binigay sa akin yung The Voice.
Oo, The Voice. Oo.
Pero nung lumabas na yung contest, medyo hindi ko na ginagamit ngayon.
Siya na yung The Voice.
Oh, world champion na.
Oo.
So, uh, it doesn't bother, bother, it doesn't bother me na kino-compare kami kasi meron talaga, meron talagang ganon.
Kung, kung Jed, magjuduet kayo, anong kanta ang sa tingin mo, ang kaya mo siyang lamunin?
Ang bagay sa inyo, sa palagay mo.
Char, joke lang.
Oy, hindi ako nan hindi ako nanlalamon, ako, team player ako, team
Hindi, parehas naman kayo magaling. Joke lang.
Oo.
player ako.
Ah.
So, kahit ano siguro, we can do like, uh, ano ba,
The Impossible Dream.
Ay,
Impossible Dream,
Always
pwede.
pwede namin gawin yun.
laban. Paborito ko yun sa'yo.
Uh, yeah, any, any song kami.
Oo.
Team player naman ako, and siya, I'm sure team player din na, uh, you know, more than anything, it is the performance that is important rather than kung sino mas magaling.
Mm. Mm.
Ayan.
Ayan!
yes!
Oh.
Namumutawi naman ang boses mo doon.
Oo nga, eh, di ba?
Oo.
Pero nakakatuwa, di ba? Natama naman siya nung time na, ayun, nasa ASAP din sila tatlo. Si Christian, si Mark, at saka si, sino isa?
Oo. Si Eric.
Eric,
Eric Santos. Kinukumpara din sila dahil pare-pare sila nasa ASAP kung sino mas magagaling.
Oo.
Ngayon, dahil sumikat si Sofronio, naging America's, ano, Voice Kid, ano? Voice Kid, ano?
The Voice?
The Voice U S A.
The Voice. Eh, hindi mo pwede ikumpara kasi baka yung iba, baka mamaya sasabihin, ay, ito may title na.
The Voice
Si ano po, si Jed Madela, unang-unang WCOPA champion, di ba, Beshi?
Oo, pero, ano, pero, alam mo, Beshi, <laughs> kasi, pero kasi, sa kanya yung unang binigay yung titulong The Voice, hindi, wala pa si Sofronio sa The Voice.
Mm-mm. Ano yung Beshi? Oh, The Voice. Yes, totoo.
In fairness sa kanya, pero syempre ngayon, hindi na nga ginagamit.
Pero ang importante, pareho silang magaling,
Pero, oo,
At,
pareho silang nagbigay ng karangalan sa ating
magaling, oo.
oo.
bansa.
Para, parehong powerful ang voice.
Huwag na, oo, huwag na po silang pagkumpirahin
Para
At ngayon,
kasi, mm-hmm.
silang beritero, in fairness.
oo, at ngayon ay nasa Amerika si, ano, si,
Sofronio.
Sofronio.
si, no, no, si Jed.
Sino? Argel?
Jed, para dun sa series ng kanyang superhero concert, di ba?
Oh, kasama ating kaibigan si
Mm-hmm.
Oo.
Flor.
Correct. Si, si Sofronio naman, katatapos lamang nung kanyang concert nung July nineteen sa ano, kung hindi ako nagkakamali, ah, sa New York, sa Town Hall, sa New York City.
Mm-hmm.
At pauwi siya dito sa Pilipinas dahil kakanta siya sa SONA. Kailan ba yung SONA?
Oh,
July
Di ba
Lunes.
thirty.
naalala nyo?
Lunes.
Di binalita natin na siya ang kakanta ng National
Sa Lunes.
Baka nandito na siya.
Anthem. At ah, At meron silang concert, alam ko nakakita ako ng poster, kasama din niya si Jed.
Oh.
Alam mo, wala akong wish kay ano, Sofronio, kundi sana gumandang lalo ang kanyang international career, di ba?
Oo. Oo. Career. Lalo na sinusuportahan siya ni Ma-
Ah,
Oo.
Marami po ang nagsasabi, bakit kaya sinusuportahan siya ni Michael Bublé, na isang sikat na singer?
Hmm.
Kung di po sa mga hindi nakakaalam, si Michael Bublé, ang lolo pala niya, Pilipino pala yung caregiver ng lolo niya.
Ay, kaya pala.
Kaya sa sobrang appreciation niya doon sa caregiver na Pinoy na yon, parang ah, binigyan ng bahay o pinagpagawaan ng bahay.
kaya malap...
Mm-mm.
Ganun daw niya kamahal ang mga Pinoy.
So, na-extend yon kay Sofronio.
Oo. Yes. Love niya
Saka,
Ayun.
ang mga Pinoy.
Mm.
at saka, ko- kasi hindi ako na nakakapanood po ng The Voice eh. The Voice tama,
Oh.
Oo, hindi, The Voice.
American The Voice na.
The Voice.
Oo.
Na parang, si ano yata, sino ba yung, yung singer na magaling binanggit nyo?
Si Sofronio.
Mm.
Hindi yung isa, yung, yung coach niya, eh, si Michael Bublé, siya yung coach eh, di ba?
Michael Bublé. Oo, oo, oo.
Kaya ganun na lang po kalapit si Michael Bublé dito kay Sofronio. Teka lang, si, si,
Sofronio.
Ano mo na eh.
<laughs> si Michael Bublé, meron na ano ng Pilipino dito na naka-duet, di ba?
Oh.
Yung dati,
Ano naka-duet?
Parang si Regine Velasquez.
Michael Bublé. Ah, di ba?
Oh, parang si Regine.
Ah, meron si Michael Bublé.
Mm.
Nagpunta ng Pinas, tama ba nagpunta?
Oo, nagpunta na siya.
Oh, tama.
Oh, alam ko ha, nagka-crush siya.
Oh.
Parang niligawan niya before uh, si Kristine Hermosa, kung di rin ako nagkakamali. Nagka-crush siya kay Kristine Hermosa.
Yes. One of the prettiest faces sa showbiz, si Christine.
Alam mo, gustong-gusto ko na si ano, si Michael Bublé
Ah.
Mm.
dahil mahal na mahal niya ang mga Pilipino.
Yes.
Okay.
Yes. So,